Ayan. Pinalaba ko siya muna sa kanyang mga shoes. Si Anduminay. Ayusin mo ha. Tanggalin mo yung mga sintas. Para hindi siya maaga maghawak ng cellphone, pinapalaba ko muna. Pagkatapos niyan, okay na. <laughs> Yan, lagyan mo sabon. Babad mo yung sabon dyan para maano yung sapatos. Diyan, oh. Huwag mo ilahat, kay madami yan. Okay. Ayusin mo pag-brush, ha? Yan. Huwag mo muna unahin yan. Unahin mo muna yung sa harap. Huwag, ihuli mo yung ayan. Diyan mo unahin. Bago yung apakan. Yan. Yan. Seryoso siya. Mga sapatos lang niya yan lahat. Pagkatapos niyan, sige. Permission na sa ano, makahawak na ng cellphone. <laughs> Ayusin mo pag-brush, ha. Yung sa ilalim. Yan. Yung sa ilalim, sa loob. Sa loob. Diyan. Yan. Ano mo sabon? Okay. Thanks for watching, everyone. Don't forget to like and share.